Luto kami ning mais sinanlag sa mama nagakwa rog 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 rog.
Mais. Mais. Nagalutong mais.
Time check ten ten p m. Wala pang natutulog.
Mais.
<laughs> Mais.
Tara ka naman.
Pataw dan asin wina.
Gusto mo daw, ma.
At ang tama ng asin. Ay, lab. Ito na lang sa daan, lab.
Ano
Pero na sa nakadi asin win.
Dala mo tayo. Kumula asin?
Tiyaga pasali. Uy, ito naman.
Ram?
Ito na. Hindi na ko pagpasali.
Susad na sa mama.
Ilatin mo katutitin mais eh. Yeah. Wala ito yan barat. Bera ciao, bera ciao, bera ciao, ciao, ciao. Pag pag mo sa nawen.
Ma, parang ma ito ko siya ma. Quince.
Naghahanap buhay kami. <laughs> Mais, nagrorog-rog ba? Ipakilo ka din ni mama. Pang bugas, tada na kami bugas. <laughs> Ngayon, paghihirap.
Sabi ng sabi ni Eddie. Mana ka sa nangaya ng pur. Ay, so, tabi na kaya kaming baka. Tanan ka ako puro mana. Ay, sinako akong bugas. Ala na nagpuro na pagka. Baka man na nagkasiguro. Mana na kang burutuan ako. O, may kanakwarta na kami. Mabakal akong bugas.
Gusto ko sa mais ako. Sa, sa pagrog-rog.
Ah.
Ano ka to?
Siram lab, siram. Mag-electric fan. Ikaw, mama, kaya magpulnog.
<laughs>
Mana sa nandiyon. Pag makuko na katungkwan, magapiaw ako.
Manglibot na.
Kaya dapat man nagburutuan, mauko na kadto.
Tapi nawarag mo na katuwin.
Ikakalilibot, lilibot na siya.
Adi pa man katuluto na.
Di mapagparingan na. Di mapagparingan.
Dakagin mo na kato, Jimar.
Ah, brown out.
Oh, brown out.
Brown out na naman. Less just.
Kuha rin sa flashlight, Win.
Brown out na naman.
Sa flashlight, Win, ito, Win. Ay, ni ikot
Bye-bye na. Brown out na.
Sabi ni mama, birthday ko.
Dawa, dawa. Hindi na makasirot-sirot.
Hindi pa yan.
Padara naman si Jimar Kandebo.